Magandang umaga, narito na ang P T V Balita Ngayon. Magkakaroon muna ng temporary ban sa pag-i-import ng mga kambing galing sa Amerika para makasiguro kung doon nga nanggaling ang Q fever. Biyernes nang kumpirmahin ng Bureau of Animal Industry ang kauna-unahang kaso ng sakit sa Pilipinas. Ayon sa B A I, labing siyam na samples mula sa mga kambing na galing sa Estados Unidos ang nagpositibo sa Q fever. Ayon kay Department of Agriculture Assistant Secretary Arnel de Mesa, na depopulate na ng kagawaran at ng B A I ang mga imported na kambing. Patuloy rin ang contact tracing para masigurong hindi na mauulit ang pagpasok at pagkalat ng Q fever, lalo na sa mga tao. Samantala, muling tinaasan ng PhilHealth ang package rate para sa hemodialysis. Mula sa two thousand six hundred pesos, nasa apat na libong piso na ngayon ang sasagutin ng PhilHealth kada session ng mga pasyenteng nagpapadialysis. At sakop nito hanggang one hundred fifty-six sessions. Base sa datos ng National Kidney and Transplant Institute, bawat oras ay may isang Pilipino na nagkakaroon ng renal failure. Ibig sabihin, sa isang milyong populasyon ng mga Pilipino, isang daan at dalawampu ang nagkakaroon ng sakit sa kidney. Lumalabas din sa tala ng N K T I na nasa limang libong Pilipino ang sumasailalim ngayon sa dialysis. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas. Magandang umaga!